Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> Una sa lahat, tayo ay tunay at lubusan nagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil tayo ay binigyan ng pagkakataon, oras at tawfik na makapagdasal. Kasama natin ang libo-libo o umabot na milyon ang mga kamusliman na ngayon ay nagdaragsa o nadaragsa na sila ay nakapagdasal dito ng Tarawih. Ikalimang araw ito ng Ramadan. Alhamdulillah. Ikalimang gabi ng Ramadan. Mga kapatid, alhamdulillah, tayo ay lubusang tunay na pumupuri at lumuwalhati sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng mga biyaya na ipinagkaloob niya sa atin. Isa sa pinakamalaking biyaya sa atin, mga kapatid, ay tayo ay nadayo at nakapagdasal dito ng Tarawih, lalong-lalo na dito sa Haram. Ang gantimpala ng dasal mo dito, bro, ay katumbas ng 100,000 na mga nauunas kaysa sa ibang mga masjid. Ibang masjid, dito, 100 times ang equivalent ng ating pagdarasal. Nagdasal tayo kasama ang imam at alhamdulillah, nandito pa tayo sa buwan ng Ramadan. Sa mga sandaling ito, ang gusto kong bigyan linaw at diin sa ating lahat ay itong dua, ang panalangin. Alam natin ang salah, pag sinabi natin ang salah, ang ibig sabihin nito sa Arabic ay ang dua. Itong pagsala natin, pagpapatirapa, ito ay dua, panalangin. At kung titignan natin ang pagpapatirapa na panalangin o dua sa Allah, ay lahat ito binibigkas natin ang salita ng Allah sa Quran. Tayo na mga Muslim, naiintindihan natin o hindi natin naiintindihan ang salita ng imam, pero nagbibigay ito ng kapanatagan sa ating puso. May makikita tayo na bago lang nag-Muslim o kahit sino sa anong tribo, nakita natin mga taga-Russian, mga taga-China, mga Africa, Europe and America and Asia nandirito. Walang kaalam-alam yan sa Arabic, pero pag nagsalita ang salita ng Allah na binigkas ng imam, iba ang nararamdaman ng puso, mga kapatid. Yan yung sinasabi na al-khushu'. Yan yung sinasabi na pag ang salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pumasok yan dito sa puso natin, mararamdaman mo ang tunay na tibay at tamis ng pananampalataya natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngayon, ano nga ba itong dua? Ang dua, huwa mukhul ibadah. Ang panalangin, ito ang pinakaulo ng ating mga pagsamba.
At alam niyo, sa buwan ng Ramadan, sa buong araw ng Ramadan, lahat ito ay kaaya-aya, kalugod-lugod sa Allah na tayo ay magdua. Dahil ito ay lahat katanggap-tanggap sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi ng Allah sa Quran, "Ud'uni astajib lakum." Manalangin kayo sa akin, humiling kayo sa akin, at ito ay bibigyan ko ng tugon. Sinasagot tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na dire-diretso ang ating mga panalangin. Ang mga panalangin, maaari tatlong klase. Ibibigay niya sa'yo sa oras na yun kung ito'y makakabuti sa'yo, at maaari din ang panalangin na ito ay hindi niya ibibigay sa'yo sa oras na yun, ibibigay niya sa mga tamang panahon, tamang lugar at oras na itinakda na yun ang makakabuti sa'yo. At pwede rin niyang hindi ibigay sa itinakdang panahon, ngunit ibibigay niya ito sa'yo sa araw ng paghukom. Ibibigay niya ang panalangin mo at anuman sa araw ng paghukom. At pang-apat din, mga kapatid, maaari na ang panalangin na ito ay hindi niya kailan sa'yo ibibigay dahil alam niyang makakasama sa'yo kung hiniling mo yan. At hindi yan mabuti sa'yo. Ajaban li amril mu'min. Minsan tayo nananalangin na gusto natin makamit ito, minsan gusto natin ito, pero kung bakit hindi pala natin ipinagkakaloob ng Allah sa atin? Dahil ayaw niya na tayo ay mapahamak. Ayaw niya na tayo ay mawalay sa Kanya. Ilang mga tao na binigyan ng Allah ng kanilang mga panalangin na tinanggap ng Allah, pero ito ay nakasama sa kanila, hindi mabuti sa kanila. So, ang panalangin, ang dua ay lagi natin itong hilingin sa Allah dahil walang kawalan sa atin. Walang kawalan sa atin, mga kapatid. Una, ito'y ibadah. Ito ay pagsamba sa Allah. Minsan tayo nananalangin kung kailan lang natin gusto. Minsan tayo ay nananalangin dahil may kapalit. Anong ibig mong sabihin na may kapalit, Ustad? Ibig sabihin, nagbigay ka, nagsadaka ka, gumawa ka ng kabutihan, tapos yun pala, may kapalit yun dahil hihilingin mo sa Allah, "Ya Allah, yung ibinigay ko, sana ipagkaloob mo din sa akin yung mga hiling ko." Ganon ba yun, bro? Na tayo ay gumagawa ng kabutihan dahil may kapalit na ihilingin mo sa Allah? Wallahi, ito na-experience ko sa atin lahat. Minsan magbibigay ka ng sadaka, anong niya mo? "Ya Allah, kasi gusto ko na sana ma-promote ako sa trabaho." Huwag mo yan paandarin kasi dito ay baka hulihin tayo dito. So, anong punto dun, mga kapatid? Ang punto, ang panalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ay ibadah at walang kawalan sa atin. Maaring matanggap, maaaring ito ay hindi matanggap, tuloy-tuloy pa rin ang ating panalangin.
Ang imam kanina nagdua, napakaganda ng kanyang panalangin. Nagsimula siya sa papuri, paluwalhati sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang tagapaglikha, ang tunay na nag-iisang Diyos. Pagkatapos sinabi niya na, "Ya Rabba Jibril, wa ya Rabba Mikail, wa ya Rabba Israfil." O Diyos na Panginoon ng mga anghel, na si Israfil, si Jibril at si Mikail. Diyos ng sanlibutan, Diyos ng lahat ng sinumang nilikha dito sa mundong ito. Ikaw ang tunay na makapangyarihan. Ikaw ang tunay na nakakabatid. Ikaw ang tunay na walang pwedeng mangyari maliban sa kapahintulutan at kagustuhan mo. Inihiling namin na tanggapin ang aming mga mabubuting gawain. Inihiling namin sa iyo na patawarin kami sa aming mga pagkakasala at aming mga pagkukulang. Inihiling namin sa iyo na ang mga kamusliman sa buong mundo ay sana sila ay maging tunay na Muslim na makatotohanan sa kanilang salita at sa kanilang mga gawa. Inihiling namin sa iyo ang sinumang may mga pinagdadaanan na hirap, mga hinagpis, mga lungkot, sana ito ay mapawi sa kanila, ya Allah. Inihiling din namin sa iyo, ya Allah, ang mga kapatiran namin sa Palestine. Ang lahat ng mga ito, sana ipagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila. Jazakallah khairan ya Sheikh. Barakallahu fik. So, ibig sabihin nito, mga kapatid, ang hiling, ang dua natin sa Allah, napapalapit tayo sa Kanya. Ito, dito mo nakikita na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala kung bakit pa hindi ibibigay niya sa iyo yung panalangin mo, dahil gusto niya, Abdurrahman, lagi tayo humihiling sa Kanya. Hindi yung sabihin mo, "Bakit hindi natanggap mo ngayon?" Isipin mo, kapatid, mahal ka ng Allah. Dahil gustong-gusto niya na lagi kang humihiling sa Kanya. At kung hindi niya ibibigay sa iyo yun, alamin mo na yun ang mabuti sa iyo. At ang dua na ito, lalo tayong napapalapit sa Allah, sa ating mga panalangin. Ang dua, pinakamahalaga, pinakaimportante ito. Huwag natin asahan na kailangan dumating na yung mga panalangin natin. Hindi. Mga pinakamahalaga, pinakaimportante sa atin, mga kapatid, ay tayo ay napabilang sa mga tao na sumasamba sa tunay na nag-iisang Diyos. Na siya ang dapat sambahin. Ilang mga tao na sumasamba ng mga rebulto, sumasamba ng mga kahoy, bato, mga hayop, sumasamba na katulad nilang nilikha. Mayroon bang Diyos na sasambahin mo na katulad mo na nilikha? Ang dapat mong sambahin ang lumikha. Ang lahat na nandito sa mga mundong ito ay ito ay nilikha ng Allah. Dhalika bi anna Allaha huwal haq wa anna ma yad'una min duni huwal batil. Katotohanan, siya ang Allah na totoong Diyos na nag-iisa. At ang sino man na sinasamba na bukod pa sa Allah, ito ay walang katuturan, kasinungalingan, kalapastangan. Ang totoong Diyos na siya ang Allah, na dirinindig niya ang ating mga panalangin. Buhay natin dito sa mundong ito, pagsubok. Buhay natin dito sa mundo, anumang hirap na pinagdadaanan ng mga Muslim, alamin mo na ito ay habag at pagmamahal sa iyo ng Allah. Maging matibay lamang, mga kapatid. Ang mga sahaba, ang mga propeta, tunay na dumaan na matinding pagsubok.
Wala sa kalingkingan ang mga pagsubok na pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. Ang pinagdaanan ni Propeta Yaqub, si Propeta Yunus, si Propeta Muhammad alayhis salatu wassalam, si Isa, pinagtabuyan, itinaboy ng mga tao, pero patuloy ang kanilang pananampalataya at panalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya mga kapatid, tuloy lang natin ang ating paggawa ng kabutihan, ang ating mga panalangin, ang ating mga dua. Ang mga dua natin sa ating mga kapatid na hindi nila alam, ito ay katanggap-tanggap sa Allah. Itong buwan ng Ramadan, huwag nating hayain bawat segundo at oras humiling sa Allah dahil ito ay kalugod-lugod sa Kanya at katanggap-tanggap sa ating tagapaglikha. Patawarin nawa tayo ng Allah, tanggapin tayo sa paraiso. Jazakumullahu khairan.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Barakallahu fiik wa jazakallahu khairan. Maraming salamat po sa panonood nyo at tanggapin nawa ng Allah ang ating mga mabubuting gawain. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Allahumma amin. Takbir!